Hindi, sabi mo, Ate Joy.
Good morning, mga kabalay, mga kaibigan, mga ano.
Sabi mo, hindi pala bukas yung ano ko ngayon. Bukas, diretso ka mo ako
Babanlaw ako ng ano, ng aking
Tapos, Miyerkules ng umaga, uuwi ako. Ngayon pala kamo yung pagkakataon.
nilaban kagabi ng aking asawa. Puro kumot yan, oh.
Diretso ka na?
Mm.
Ha? Oo, diretso na ako matutulog doon kasi wala akong kasama.
Mm. Mm. Mm.
Araw na kayo na ako. Ha?
Oh, puro kumot yan.
Sumama doon na? Di ba sabi sa'yo ngayon pa tayo magkasama?
Mm.
Magkain ka na.
Oh.
Kunin mo yung cellphone, Fred, sa taas.
Oh. Yan, oh. Oh.
Asa isang cellphone?
Oh. Nasa taas nagcharge pa.
Magpadala na lang Padala na lang muna siya ng pagkain sa office.
Charge pa. Hmm? Hmm. Oh.
Sabi mo, hindi ko pala bukas, hindi pala bukas yun ngayon.
Oh.
Tapos bukas, diretso ako, hindi ano ko na ako.
Walang trabaho ngayon. Kaya maglalaba.
Bakit balik?
Try.
Yun na. Joy?
Tama ang punda.
Hindi, ay sinabi ko nga, paano ko kasi, Miyerkules.
Hmm. Punda.
Ay, Martes, Miyerkules. Tapos ka mo, ba't bukas?
Hmm.
Hindi, hindi niya alam. Akala niya, bu- akala ko kasi bukas pa, eh ngayon daw.
Hmm.
Ngayon yung ano namin. Hindi bukas.
Hmm. Yan ito kagabi. Kagabi lahat yan, nilaban.
Eh kung papasok naman ako,
Ulam pa kanina madaling araw.
Uy, kung papasok naman ako, baka sabihin mo po, ah, ngayon lang pala. O ngayon pala yung ate ko, hindi, hindi bukas.
Hmm.
Bukas ka mo, diretso ako.
Hmm. Hmm. Hina ng tubig. Oh, tubig oh, hina oh. Tapos kagabi dito may nag-Romeo at Juliet pa. Romeo at Juliet, Romeo at Juliet.
May lapis na to?
Romeo at Juliet, Romeo at Juliet. Galing din palang umarte yun.
Dali na, kumain ka na.
Ngayon ko lang nalaman.
Sa akin. Sa akin yan, tanga.
Ngayon ko lang nalaman. Marunong din palang umarte.
Hindi ko ang kalukuhan mo.
<laughs> Ah, marunong din palang umarte.
Ikaw dan, halika ako.
Marunong, may marunong din pala dito umarte.
Ito yung siste.
<laughs>
Panalin. Ikaw. Yan. Mga dalawang bato.
Kaya kumakain ka.